Paul, lupang nilipat sa pangalan ng pamangkin. Sino nagmamayari ng lupa?
Sa magulang ko, sir.
So, ilan kayo magkakapatid?
Ang buhay, sir, apat na lang.
O, sa apat na buhay. Ang magulang niya, buhay pa rin.
Patay na, sir.
Nung buhay pang magulang niyo, nagkaroon ba ng pamamahagi o inheritance?
Eh, hindi, sir.
So, walang inheritance.
Wala, sir.
Walang, walang ano, pamana ang iniwan.
Wala.
Pag-usapan muna natin yung batas, ano? Ang isang lupain na pag-aari ng isang individual na mag-asawa tapos may mga anak, dapat hinahanda na ng magulang yung mga pamana sa mga anak na nabubuhay. Kung hindi man, merong ano yung magulang, kung mapatunayan ng magulang na yon ay namatay, mga anak automatic na magpapakita mga anak kami. So, doon sa lupain na yon, kayo ang magiging responsable. By way of succession, kayo ang may karapatan.
Yes, sir.
At papasok ang legal dyan. Eh, bakit hindi nyo ginawa to?
Sir, kaya sir, nasangla kasi yung buhay pa yung magulang, nasangla lang sa kanya.
Ah, okay, okay, okay. Sa makatuwid, buhay pang magulang nyo, sinanla yung lupa. Nabayaran ba yung lupa?
Suppose sabi, sir, tubusin namin.
Okay, so hindi nyo nabayaran.
Hindi kasi ang...
Alright, ang lupa ay isinanla ng magulang ninyo.
Yes, sir.
Hindi nabayaran kasi ang dapat kayo mga anak tagapagmana ang siyang tutubos.
Yes, sir.
Sa ating saligang batas at ang karapatan ng mga anak sa magulang, kung may mga property ang magulang, yung succession ang unang papamana, hindi ako masyado ano, na ayaw kong lalabas na para ako'y batas, may karapatan ang mga anak sa pamana. Kung sakaling di naiwan ang pamana, patutunayan lang na ako'y anak, so kasama ako sa mana na yan.
Yes, sir.
Ang problema, itong lupa na to ay sinanla ng iyong magulang nang sila'y nabubuhay pa, na pagkatapos ay dapat yung sanla ng lupa na yun dapat binabayaran. Sino dapat magbayad? Eh kung, kung may kinikita pang mga magulang ninyo, sila magbabayad para makuha agad yung titulo na malinis. Ang problema, parang ipinagkaubaya sa inyo kayo magbabayad na mga nasanla.
Yes, sir.
Okay.
Yung tubusin namin, sir.
Nabayaran, na, natubos niyo ba?
Hindi kasi yung presyo, sir, nag-iba, sir, eh.
So sa makatuwid, kung nag-iba ang presyo, ibig sabihin, hindi natin nakita anong kasulatan at kasunduan na ang lupa ninyo ay naging kolateral sa utang.
Parang gano'n yan, sir, nangyari.
O kaya nga, hindi kita matutulungan kasi kung ano man yung usapan sa tagal ng panahon na dapat binayaran nyo, parang sinabi ng mga magulang nyo, anak, kailangan namin ng kunting pangtustos, total kayo may trabaho pa, kami wala na, isasanla namin ang lupa na para makuha ninyo ang lupa, pwede ba habang kayo may trabaho pa, kayo munang tumubos? Parang ganyan. Kayo na munang bahala hanggat huwag niyong ipakubaya na talagang bayaran yung utang namin. Ngayon, Sa utang na yon dapat may kasulatan. Di ba? Sa
Mayroong kasulatan, sir, pero hindi na, na notarize.
Kaya na-notarize, kaya hindi, may kasulatan at legal ng kasulatan. Kung hindi man nasil, ay kontrata pa rin yun. Alright? Inonotarize mo na lang kung ililipat na. Eh, hindi naman importante inotarize yung kasulatan eh. Oo, pwede mo paspermahan basta't importante nga natanggap yung pera, hawak nila ang titulo. Hawak nila ang titulo, sigurado ako. Tama?
Yes, sir.
Kasi pag sanla, itong titulo, ito yung pera.
Totoo yan, sir.
Makukuha mo ang titulo sa pamamagitan nito, bayaran mo to. Boss na technical kayo. Sa tagal ng panahon siguro, baka tumak- lumaki ng lumaki ng interest. Tapos pag sa tagal ng panahon, sa umabot ng mga sampung taon, twenty, fifteen years, twenty years, talagang lalaki yun. Pag hindi mo nabayaran kasi sa takdang panahon ng utang ay dapat mo bayaran. Kung sa bangko, lalaki yung interest at principal. So hindi ko alam kung ano yung kasulatan. Sa parting to, malungkot man sabihin sa'yo at hindi ko nakikita, kung makuha mo sana ang kasunduan ng nanay mo na doon sa nagpautang, eh makita natin.
Yes, sir. Pwede mo madala.
Ngayon, nakuha mo, kailan ba nangyari yung utang?
Uh, two thousand eight, sir.
two thousand eight, ten years ago.
After five years, sir, tubusin namin.
Ano bang term ng utang hanggang kailan dapat matubos? Kasi kung hindi mo natubos sa takdang panahon,
Walang term, sir. Kasi ang pangako niya, ba't pag maglalagay siya ng terms, walang interest, kasi apo siya, pamangkin siya namin. Yan ang pangako niya.
so, anak to ng kapatid niya.
Yes, sir.
Sino doon sa atiyo? Sino sa kapatid niya?
Yung elder namin, sir. So, nung tubusin namin, sir,
O sandali. Anong sinabi ng tatay ng, ng apo?
nangako siya, sir, na siya lang daw tutubos. Kasi yung elder namin, kasi anak niya.
Sino ang tutubos? O anak niya, di pamangkin ninyo. O anong ginawa?
Nung
Na anong ginawa ng, ng elder ninyo?
after five years, sir, na titingnan namin sana.
Hmm. Anong nangyari? Sinanla niya rin sa iba.
Wala, sir. Ang sabi niya, sa, verify mo doon sa Register of Deeds, sa munisipyo.
Binenta niya na. Ano nangyari? Oo, ano nangyari?
Nung binerify namin, pangalan na sa anak niya.
Gusto ko maintindihan mo ng utang ko minsan may takdang panahon. Pag hindi mo nabayaran, ay halaga ng lupa, yung halaga kung magkano pinautang, ang kapalit yung lupa na mismo. May problema rito, kapatid mo to eh. Pamangkin niyo to. So, may interest din ang kapatid mo rito, tinektikal, nilagay mo sa pangalan, pero siya nagmamanipula. So, it's a family affair.